Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens dito sa ating bansa. Sana ay maisabatas na ito sa lalong madaling panahon upang mas mapakinabangan pa ng ating mga lolo at lola. Sana ay maging tuloy-tuloy na ang pag-aproba upang maging isa ng batas ang Universal Social Pension upang wala nang pipiliin pa at lahat na ng ating mga senior citizens ay makakatanggap. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Senior Citizens Party List, Congresswoman Milagros Aquino Magsaysay.
I would like to appeal to my colleagues here to please support this bill because you will make the senior citizens all over the Philippines very happy if they will receive their own pension. Kasi ito po talaga ang klinaklamor ng mga senior citizen na bakit hindi na lang lahat. So talaga po naman na hindi ko tinigilan ito para sa ganon ay ma-hearing ngayon at I hope with your help ay ma-approve ito ngayon so that mapunta na po sa plenary. Thank you very much.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!